Kapag nakakita ka ng langgam sa bahay, ano ang unang naiisip mo? Siguro, aba, may langgam na naman. Pero, alam mo ba na ang langgam ay may dalang malalim na kahulugan sa ating buhay? Oo, maliit ang langgam, pero ang mga katangian nila, kung ipapasa mo sa sarili mong buhay, pwedeng maging source ng tagumpay mo. At hindi lang yan. Ayon sa pamahiin, ang langgam ay pwedeng maging tanda ng paparating na biyaya. Pakinggan mo to hanggang dulo, dahil baka ito na ang paalala na hinihintay mo. Part 1, Sipag at Tiyaga ng Langgam. Kung mapapansin mo, hindi nagrereklamo ang langgam. Wala kang maririnig na ayoko na, ang hirap. Hindi rin sila umaayaw kahit gaano kalayo ang pupuntahan nila. Alam mo ba, kayang buhatin ng langgam ang 5 hanggang 50 beses ng bigat ng katawan niya. Parang tao na may 50 kilo, tapos kayang buhatin ang 2,500 kilos. Ganon sila kasipag at katibay. Kahit maliit ang dinadala nila, paulit-ulit silang babalik. Hindi sila titigil hangga't hindi puno ang kanilang lungga. Ganito rin dapat tayo, hindi dapat sumuko sa maliit na kita, maliit na negosyo, o maliit na tagumpay. Dahil ang maliit, kapag pinagsama-sama, nagiging malaki. Part 2, Organisasyon ng Langgam. Hindi mo rin mapapansin na nagkakagulo sila, hindi ba? Lahat sila may sistema, may sinusundan silang leader, may tamang pila. Parang isang organisadong negosyo o isang disiplina sa sarili. Kapag wala kang direksyon sa buhay, nagkakagulo ang isip, naliligaw ka, hindi mo alam ang uunahin. Pero ang langgam, step by step, sunod-sunod, walang shortcut. Gusto mo ring magtagumpay. Disiplina at direksyon ang kailangan mo.
Part 3. Katatagan ng langgam. Pero alam mo kung ano ang pinakahinahangaan ko sa langgam? Hindi sila sumusuko. Kapag binaha ang lungga nila, aalis sila, pero babalik din. Maghahanap ng bago. Gagawa uli ng bago. Ganon tayo dapat. Hindi porket nawalan ka ng negosyo, hindi porket bumagsak ka sa exam, hindi porket iniwan ka, tapos na. Hindi. Pwede kang bumangon, gaya ng langgam. Ilang beses ka man madapa, ang mahalaga, bumabangon ka. Part 4. Pamahiin tungkol sa langgam. Ano naman ang sinasabi ng matatanda tungkol sa langgam? Kapag daw maraming langgam sa bahay, lalo na sa kusina o dining table, may paparating na pera. Kapag ang langgam daw ay umaakyat sa katawan mo, senyales na baka may inaasam kang biyaya na malapit nang dumating. Kung madalas mong makita ang langgam sa paligid mo, baka ito ang paalala na kailangan mong magsipag, dahil may nakahanda ng biyaya para sa'yo. Pero tandaan, sabi nga nila, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Hindi sapat ang hintayin ang swerte, dapat gayahin natin ang tiyaga ng langgam. Part 5. Aral ng buhay. Isang maliit na nilalang, pero ang mga ginagawa niya ay pangmatagalan. Hindi pansamantala, kundi panghabang buhay. Kung may pangarap ka, maliit man o malaki, maging parang langgam ka. Masipag, matyaga, organisado, hindi natitinag ng pagsubok, handa kahit kailan dumating ang biyaya. Baka ito na ang hudyat para ituloy mo ang pangarap mo. Huwag maliitin ang maliit na hakbang, dahil ang tunay na tagumpay, nagsisimula sa maliliit na bagay. Kung may natutunan ka dito at gusto mong matuto pa ng mga sikreto tungkol sa swerte, buhay, at tagumpay, mag-subscribe ka na at i-like ang video na to. At huwag kalimutan, i-share mo rin ito sa mga kaibigan mong nangangailangan ng paalala. Maraming salamat, at tandaan, kahit gaano kaliit, kapag pinagsama-sama, nagiging malaki.